Naniniwala ka ba na hindi tayo nag-iisa sa mundong ginagalawan natin? May mga tunog sa mundong hindi mo naririnig. May mga bagay sa palibot mo na hindi mo nakikita. Kasi sa totoo lang, limitado ang senses natin bilang isang tao. Ang kaya natin makita ay isang maliit na bahagi ng liwanag na tinatawag na visible light. Pero lampas doon, nandyan ang ultraviolet, nandyan ang microwaves, ang X-ray. Lahat yung mga electromagnetic radiations na yan ay invisible sa mata natin. Pero ang totoo, nasa paligid lang sila. Ganon din sa pandinig. Alam mo ba na ang kaya lang marinig ng isang tao ay yung tunog na nagmumula sa twenty hertz hanggang sa twenty thousand hertz? Pero ang mas mababa at mas mataas sa range na yan ay hindi na kaya marinig ng isang tao. Mga tunog na naririnig ng mga hayop tulad ng aso, paniki, dolphins at elepante. Pero tayo bilang tao, tahimik ang mundo para sa atin. Pero ang tanong, tahimik nga ba talaga? O baka hindi lang tayo ang naririto? Baka meron pang ibang anyo ng buhay, mga nilalang na gawa sa enerhiya na nasa mundo natin. Hindi natin sila nakikita, hindi natin naririnig, pero baka nararamdaman mo sila. Dahil sa bawat anino, sa hangin na bigla na lang lumalamig, at sa pakiramdam mong parang may nakatingin sa'yo kahit mag-isa ka lang, baka hindi ito guni-guni. Baka parte ito ng isang mas malaking katotohanan. Isang mundo na hindi mo kailangan ng mata o tenga para maramdaman. Kaya sa susunod na maramdaman mo na may kakaiba sa paligid mo, huwag kang matakot. Baka hindi ka lang talaga nag-iisa.